Hello everyone. Hello guys. Kagigising ko lang. Kaya ano guys, ang video ko ngayon guys, magluluto ako ng ano, tilapia. Ay ano ko, eh oven. Ito yung tilapia ko. Hindi nag-ano yung ano ko. Yung camera ko hindi nagbabak pagka ano. Hindi kailangan sa uli siya. Ayan na guys. Ito yung ating tilapia. Tatlong piraso. I-ano natin, ilalagay ko sa oven. Tapos, tawag nito. Lagay ko siya sa oven. Tapos, lagyan natin ng olive oil. Okay guys, let's start. Linis. Linisan muna natin. So tayo ng box.
نسوي سبعة.
دقيقة.
سبعة.
دقيقة الحين؟ وبعدين الحين؟
الحين.
يلا روح هنا.
يلا يلا.
ها؟ Ito guys. Oh.
Ayan. Tapos lagyan natin ng sili. Dito lang. Hindi natin pisahin ng sili kasi ayaw nila maanghang. Yung pang paano lang yan. Tapos lagyan natin ng olive oil sa ibabaw para ano, para mamantika siya. Okay. Tapos ngayon guys, balutin muna natin ng aluminium kasi para maluto siya. Tapos buksan natin ulit, ilalagay natin, lalagyan natin ng, damihan natin ng olive oil. Pa-oven yan, oven. Diba? So guys, lagyan natin ng ano, para maluto siya. Ilalagay natin sa oven. Buksan ko muna ang oven para so buksan ko muna ang oven guys. Buksan ko muna ang oven.
Tingnan natin kung wala. May ano pala dito. Ano to? Bakit nilalagay dito? Ay! Nako, nasira na yan. Yung nakaraang araw pa yan. Ayan. Ilagay natin. Ayan siya guys. Tapos hintayin natin maluto siya. Yung ating tilapia guys, binaliktad ko. Ayan siya. Binaliktad ko na kasi ito guys. Kailangan natin ba?